Ito ang aking kwento. Makakapanood kayo ng masasaya, nagluluto, namamalengke, naggagala, nagro-road trip kung saan-saan. At ang pangarap ko, mabigyang saya ang aking pamilya at ang aking mga manonood. Kaya tara na mga kabiyahe.
Alright, so yun mga kabiyahe at mga kasoward, at nandito na nga tayo sa Kapitolyo, sa harapan ng Kapitolyo. At eto, at ipakikita ko sa inyo. Dito ay ramdam na. <laughs> Ramdam na nga yung ano, yung Kapaskuhan. Ayan. At yun nga, marami na ngang namamasyal. Ayan, ito. Okay. Tara, samahan nyo ako. Samahan nyo ako, ipasyal ko kayo rito. Diba? Ayan o. Diba? Ang ganda, ginawa nila yung parang fountain. Ah, ilaw, ilaw yung ginamit ni pala, yung ginamit pala nila. Ilaw, na akala natin parang tubig na fountain. Ah, okay. Diba? Siyempre, sasaya ng mga bata, oh. Mm, ayan, oh. Ay, yung mga pagkain pala, dito nila nilagay. Eto. Oh. Kaya pagkatapos nyo <laughs> mamasyal, eto, may, may mga kainan pala dito. Ah, tingnan natin kung ano yung mga pagkain meron dito. Yung shawarma. Marami na rin palang makakainan dito eh. Oh, di ba may mga lemonade, ah, shawarma, ah, buko, buko shake, meron din pala. Oh.
Eh, mga paborito ng bata. Laruan, di ba? So, may mga inihaw pa rito. Oh, talagang ramdam na rito mga kabiyahe. Ayan. Dahil marami na rin kainan. Yung may street food na rin pala rito. Siyempre, ang daming kumakain, no? Oh, diba? Marami kayong pamimilian kung anong gusto nyong kainin. Ito. Mga shake, mga juice. Pala. O, kung gusto niyo naman magkape, may kape. O. Mm. May mga stepin din. Stepin din. Ah, ito. Tayo. Oo. Diba? Pasok tayo sa loob. Para naman maramdaman nyo rin ang uh, <laughs> kapaskuhan dito. Siyempre, habang ipinapasyal ko kayo mga kabiyahe dito sa Kapitolyo, di uh, damihin nyo na rin na parang feeling nyo na nandito na rin kayo dahil sa <laughs> uh, nakikita nyo <laughs> na magagandang ano rito, ilaw. Ito, may mga kanya-kanyang mga ano, diba? Oo. Oo.
Ayan o. Siyempre, kasama yung kanilang mga minamahal, kanilang mga pamilya. Ayan. Saya no, no? Ah, dami oh. <laughs> Ay, namamasyal oh. Di ba? Oh. Oh. Ayan. Ayan oh. Oh. Kabuuan ng Kapitolyo mga kabiyahe, talagang nagliliwanag sa mga ilaw. At ngayon pa nga lang ay kitang-kita mo na sa dami ng mga tao na namamasyal dito sa Kapitolyo ng Laguna ay talagang ano, talagang tuwang-tuwa sila. Siyempre, yung mga <laughs> nagpipicturan, ayan o. Tapos doon sa dulo may banda. Ay, may banda ro sa dulo. Hindi tayo pwedeng pumunta ron kasi gawa nga ng baka tayo maka-copyright mga kabiyahe. So dito na lang tayo. At eto nga, para naman may pasyal ko kayo dito. Ayan.
Alright, so yun mga kabiyahe at mga kasoward, at nandito na nga tayo sa Kapitolyo. At yun, naipakita ko na sa inyo at naipasyal ko kayo dito po sa Pailaw sa Kapitolyo ng Laguna mga kabiyahe. At kung makikita nyo sa likod ko kung gaano kadami ng tao. At dito pa lang, syempre, ramdam na ramdam na kapaskuhan. Dahil nga sa nag-i-enjoy ang ating mga <laughs> kababayan at mga taga Laguna dito nga po sa pailaw ng Kapitolyo mga lag. So ayun mga kabiyahe at mga kasoward, at maraming maraming salamat sa lahat, sa lahat nga po ng mga sumusuporta kay Tito Pogs, sa mga hindi nag-skip ng ads, sa mga O F W, eh, maraming maraming salamat po. At hayaan nyo po ako na may pasyal ko pa kayo ng maraming lugar dito sa Laguna mga kabiyahe. At pagkatapos nga nito ay mag-adventure na ulit tayo. Alright.